Amo ko, ama ng anak ko. Nirape ako ng amo ko at nagbunga ito. Hi, hello, magandang umaga o hapon sa lahat ng makakarinig nitong aking kwento. Linda na lang ang itawag niyo sa akin. Hindi ko tunay na pangalan. May isang anak, 17 years old pa na ako nung magkaanak ako. Sa ngayon ay 25 years old na. Nakatira kami sa Marin Sampaloc, Manila. May live-in partner ako and yes, di pa ako kasal. Nag-umpisa ang lahat ng panahon punong-puno ako ng hinanakit sa pamilya ko dahilan para maglayas sa bahay namin. Kung iisipin niyong suwail ako anak ay yes, totoo. Dahil naging pabaya ako sa pag-aaral ko, maagang napabarkada, nilihis sa tamang landas at naging bastos sa mga magulang. Bagay na pinagsisihan ko na dahil sa mga natutunan ko sa nakaraan. Nung naglayas ako ay kung saan-saan ako napadpad. Buong akala ko ay tuturuan ako ng mga barkada ko pero iniwan nila ako sa ere. Akala ko mamamatay akong dilat sa lansangan. Pero salamat sa isang taong nag-offer sa akin na masisilungan. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Ate Tessa. Kinupkop ako ni Ate Tessa, pinakain, tinulungan makapag-umpisa ulit. Madami akong natutunan sa pagtira sa kanya. Para makabawi ay naghanap ako ng mapapasukan. Naging sales lady ako sa RTW pero dahil sa mababang pasahod ay naghanap ulit ako ng iba. Sumubok ako sa factory and luckily natanggap ako. Doon unti-unti ako nakapag-ipon at nakatulong financially kay Ate Tess. Noong may sapat na akong ipon ay nagpasya na akong bumalik sa pamilya ko. Sabi ko sa sarili ko ay sapat na rin siguro ang 2 taong pagkawala ko para sana mapatawad nila ako. Hindi naman ako nagkamali. Pinatawad at tinanggap ulit ako ng pamilya ko. Naging magaan sa loob ang pangyayaring yun. Pinagpatuloy ko ang bagong ako. Naging mabuti akong anak kaiba sa dating ako. Naubos ang ipon ko dahil binigay ko sa mga magulang ko. Naisip ko magtrabaho ulit pero bilang kasambahay naman. Naging katulong ako sa mag-asawang negosyante. Yung amo kong lalaki ang nag-manage ng negosyo nila samantalang ang amo kong babae ay sa bahay lang dahil paralisado ang kalahati nitong katawan. May isa silang anak at nasa ibang bansa ito. Ako ang nag-aasikaso sa lahat lalo na sa mga basic needs ng amo kong babae gaya ng pagligo, pagbibihis, pagpapakain at iba pa. Noong una ay hirap ako pero tiniis ko dahil malaki naman ang sahod ko. Inaasikaso ko din ang mga kakailangan ng amo kong lalaki tuwing aalis at uuwi sa bahay nila. Isang gabi, umuwing lasing ang amo ko dahil may dinaluhang birthday party yung kumpare nila. Tulog na ako ng oras na yun, nang maramdaman kong gumalaw ang higaan ko at ramdam ko ang pagtabi sa akin ng isang tao. Sa gulat ko ay napaupo ako at biglang nakita ko na nakahiga na rin si Sir habang nakatingin sa akin ang namumuhay niyang mga mata dala ng kalasingan.
Inalalayan ko siyang bumangon pero bigla niya akong hinatak payakap sa kanya tsaka siya mabilis na dumagan sa akin. Mabigat si Sir at sa bigat niya ay di ako makakilos. Sinubukan kong itulak siya pero mabigat talaga siya. Nagpumiglas ako pero lalo lang niyang hinigpitan ang pagkakahawak sa akin. Pinersa niya ako. Rape ako ng amo ko, hindi lang isang beses kundi paulit-ulit yung ginawa hanggang sa magsawa. Hindi ko na hinintay na abutan pa ako ng liwanag sa bahay na iyon. Agad ako nag-impake at umalis na. Umuwi ako sa bahay namin. Hindi ko sinabi sa mga magulang ko ang nangyari dahil natatakot ako na baka ipapatay kami ng amo ko. Lumipas ang buwan na hindi na ako dinatnan. Nag-umpisa na din ang morning sickness ko. Sinabi ko sa mga magulang ko na buntis ako dahil mas nakakahiyang aminin ang katotohanan pag malaki na ang tiyan ko. Sinabi ko na lang sa magulang ko na iniwan ako ng lalaking nakabuntis sa akin upang di na kami maiskandalo. Hindi rin ako naglakas ng loob na lumapit sa ama ng anak ko dahil alam ko mas malaking gulo kung sakali. Pinalaki ko ang anak ko sa maayos na pamamaraan. Ayoko matulad siya sa akin balang araw, kaya sa mga solo parent dyan, unahin nating pahalagahan at mahalin ang mga anak natin dahil sila lang din ang tutulong sa atin sa huli. Yun lang, salamat. Dear letter sender, masasabi kong napaka-inspiring din ng sulat mo dahil sa kabila ng mga pagsubok na pinagdaanan mo ng kabataan mo, natuto ka mula dito, lesson learned ika nga.